Hello fellow grower, magandang araw po. Sa pag-aalaga natin ng ating mga tanim, kahit sili man yan o kamatis, ay kailangan nating obserbahan kung paano sila lumalaki, kung paano sila nade-develop. Halimbawa, kagaya nitong aking tanim na sili dito, medyo tumangkad na siya. Ayan, mahigit isang dangkal na siya. At ngayon ay nag-uumpisa pa lang siyang maglabas ng Y ng sanga. Ito dito. Oh. So mahigit 12 inches na ito. At dahil medyo payat din yung kanyang katawan, ay mabuhay siya pagka humahangin, madali siyang magpa-sway, mag-bending-bending kumbaga. Pag ganitong tumatangkad yung ating tanim na sili, kailangan nating i-guide. Kailangan sumunod siya sa gusto natin na later on ay maging forma niya. So dito, ang kadalasang ginagawa ko ay tinatanggal ko itong mga nasa ilalim. Itong mga nasa ilalim kasi ay aagaw din ito ng sustansya na dapat ay mapunta dito sa kanyang itaas. So kailangan tanggalin ito, lalo na yung malapit sa lupa. Yan. Pati yung dahon, pagka may sira na yung dahon, tanggalin na natin. Ngayon, yung mga sumutubo naman sa bandang katawan niya, gitna, pareho nito, pwedeng wag na nating alisin. Mataas na ito sa lupa, around 7 inches na siya, ang layo niya dito sa pinaka-base. So pwedeng hayaan natin ito na lumaki. So ito na yung kanyang magiging sanga. Kaya lang ito makakaagaw din ng sustansya para sa pag-develop ng Y formation dito sa itaas. Normally po, pagka itong sili, tumangkad na siya ng mga 12 inches o isang dangkal at least, ano, at wala pa rin siyang Y, hindi pa rin siya nagsasanga, ay normally tinatap ko na yan, pinuputol ko na eh. Pero ito, ayan, nagumpisa siyang maglabas. So, pababayaan ko na ito. Hindi ko na siya itataping. Ang isa pang kailangan gawin dito, kung nakikita ito maliit, ayan, oh, bulaklak na po ito. Lumalabas na siya ng bulaklak. So kailangan tanggalin natin to habang maliit pa. Habang bubot na bubot pa lang. So gusto na niyang magbulaklak kahit ganito pa lang siya kaliit. So yun po kailangan na tanggalin natin. Yung ibang nasa kilikili, ano, kailangan din pong tanggalin para ma-encourage natin yung matitira na sila naman yung lumago para hindi na sila maagawan ng sustansya.
Kailangan natin gawin ito, bantayan yung ating tanim para lumaki siya ng naaayon sa gusto natin. Pag pinabayaan ko kasi itong siling ito sa gusto niya mangyari, ay magiging matangkad lang ito, kakaunti ang sanga, magkakaroon naman ng bunga pero hindi marami. So, siyempre ang gusto natin sa sili natin, merong maraming bunga, kaya naman kailangan na mag-prune tayo paminsan-minsan at pasunurin yung ating tanim doon sa gusto nating mangyari sa kanya. So today is November 29. Ano po, magkaroon tayo ng update para makita natin yung development, yung ginawa kong pagtanggal ng mga tumutubo sa ilalim niya. At tingnan natin ang magiging development sa itaas kung meron pa tayong kailangan gawin or okay na yon. So, see you in the next video right after this. Alright, today is December 23 at eto na yung update sa ating sili na pinrune ko lang yung bandang ilalim niya, hindi to sa bandang papuntang gitna, hindi ko na ginalaw. At ito, lumago na rin to sa bandang gitna niya, yung kanyang mga sanga. Hindi ko na tinanggal ito kasi ay na-develop na rin itong kanyang canopy. Ayan. Lumago na rin yung kanyang dati ay maliit na Y dito. At namumulaklak na rin siya ngayon. Ayan. So halos isang buwan po, 3 linggo mahigit. Actually, hindi ko na naano to eh. Pinabayaan ko na siya, hindi ko na ginalaw. Kasi nga nakita ko, lumalaki naman. Humahaba naman itong kanyang canopy, lumalago naman siya. And then nagmumulaklak na rin. Kaya pinabayaan ko na. Yun na lang mga ilalim nga ang ating tinanggal nung una. Ayan, malinis pa rin yung kanyang ilalim. Ito nga palang siling ito ay siling labuyo. So, yung labuyo po natin, yung native na sili. So, ito example ng bunga niya. Ayan, oh. Ayan. Meron siyang isang nabuo ng bunga dito. Ito bali yung kanyang unang bunga. Tanggalin natin. Oh, ayan, oh. So, sa English, kung tawagan din ito ay bird's eye chili, yung ating siling labuyo. At itong sili ko na ito ay pine-fertilize ko siya on a weekly basis. So, kanina lang nag-fertilize ako sa kanya. Yung pong triple 14, ihahalo ko sa isang galon ng tubig and then lalagyan ko rin. Bali yung triple 14, mga isang kutsara po yon. Kakanawin ko sa isang galon ng tubig and then dadagdagan ko pa ng potas. Yung potas naman ay kalahating kutsara. At ang purpose noon ay para nga ayan, magbulaklak na siya at magbigay ng magagandang bunga. So ito kasi bird's eye chili, talaga namang maliliit lang ito eh. Lalaki ito, konti pa. O siguro madodoble dito sa size na ito.
And then, yun na siya. Ganun na siya. Yung ating native na siling labuyo. Yung pag-fertilize sa kanya, ginagawa ko pa rin po weekly. Ngayon, pag ito nakatanim sa lupa at makakalago siya ng husto, ay pwedeng hindi mo siya i-fertilize. I-observe mo lang, basta mataba ang lupa ay kusang magbubunga itong mga ating native na siling labuyo. Pero pag nakatanim sa container, ayan po, pine-fertilize ko yan. Bukod sa pag-fertilize sa lupa, ay ini-sprayan ko rin siya ng foliar fertilizer. And then sinasabayan na rin ng insecticide. Pagka sobrang init ng araw, dahil itong variety ito medyo maninipis ang dahon, ay nagkakaroon siya ng scalding. Ayan, medyo, ayan oh, parang gustong maluto ng dahon. Pero so far, healthy naman siya. Wala namang insekto na sumisira sa kanya. Ayan, may mga bago siyang talbos at lumalabas din mga bagong bulaklak. Nagumpisa na rin siyang magbunga. So, ganyan po ako magbantay, mag-alaga ng sili. Pagka nakita ko naman na siya ay okay na, lalago na siya mag-isa, hindi ko na siya pinapakialaman. Pero automatic talaga yung sa ibaba, tinatanggal ko yan. Yan. Malago na yung kanyang canopy at lalago pa ito. Lalo ngayon, tinanggal ko itong kanyang unang bunga. So, yan po yung ating experiment na sili. Kung paano siya alagaan, paano siya pasunurin sa ating gusto. So, in this case, ako yung sumunod sa kanya. Tinanggalan ko lang sa ilalim. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!